Matapos ang sinagawang media fellowship ng P N P Bicol sa Camp Ola, Legazpi City, Albay, ibinida ng Police Regional Office five ang kanilang mga akomplisimento at matagumpay na operasyon sa Bicol Region. Ang kanilang mga napagtagumpayan, alamin natin sa report ni Melchor Bungulto.
Bicol Headlines Ngayon.
Ibinahagi ng P N P Bicol sa mga miyembro ng media sa rehiyon noong Biyernes, October seventeen, ang mga naging accomplishment nito sa direktiba ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Junior sa pagsulong ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko sa rehiyon. Matagumpay na naitala ng Police Regional Office five ang mga naging operasyon nito simula noong July seventeen hanggang October ten sa mga kampanya kontra ilegal na droga na nagkaroon ng three hundred thirty na operasyon na nagresulta sa three hundred seventy-six na naarestong individual at nakakumpiska ng aabot sa one hundred nineteen million one hundred five thousand two hundred four pesos. Naitala rin ang fifty-two operation kampanya kontra loss of firearms na naaresto ang fifty-five individual at forty-two dito ay naisampa sa hukuman at aabot naman sa one hundred forty-four na firearms ang nakumpiska. Habang sa illegal gambling naman, nagkaroon ng one hundred five operation, two hundred seventy-two na individual ang naaresto at one hundred one dito ay naisampa sa hukuman at aabot sa one hundred fifty-six thousand two hundred thirty-six pesos ang nakuha. At nagkaroon din ng fifty-seven operation kontra illegal fishing, one hundred twenty-three ang naaresto at forty-seven na kaso dito ay naisampa sa hukuman. Aabot naman sa six hundred twenty-two thousand nine hundred ten na pesos ang mga illegal na items na nakumpiska. Samantala, ang progreso na ito ay sumasalamin sa matatag na liderato ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Junior para sa kaayusan at kapayapaan ng rehiyon, kaugnay sa layunin ng Pangulo para sa bagong Pilipinas. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.